Bale, first day nga po pala namin sa Iloilo ay talaga namang Tatoy's agad ang aming unang nilantakan. Pehong yung mga nakapunta na huri na eh, alam na alam na rin mga kapinsan. Kaya naman magaling pa inyong panoodin at tunghayan at nang mapanood ho ninyo ang buong kaganapan. Sige, paka! Giyar na yung araw mga kapinsan ko. Wala nyo, bale ito na nga po pala ang araw na kami po ay lilipad papunta nga po pala sa Iloilo mga kapinsan. Para nga ho makagala naman ng kaunti yung makalabas naman din sa Batangas. Ara nga po sa puntong are, pasakay na tayo ng eroplano mga kapinsan. At ara nga po, nasa itaas na ho tayo. Talaga naman nakakalula ng kaunti. Pero kung may sanay na mga kapinsan dahil may padalwa ko na, eh di maya maya nga pagkarating namin din eh. Sakto, gutom na gutom. Bale ang amin nga po pala nasugagaan pagkarating namin din eh. Di na muna kami sa Tatoy's Manukan and Seafoods. Eh, balita ko nga pala mga kapinsan. Ay nga po pala isa sa pinakasikat na kainan din. Ay kita naman ninyo nakain. Ay talaga naman punong-puno. Bale nga po pala ang mga kakainin namin din. Kawalan nyo sa sarap nito. Kargado ng crispy pata. Meron din mga hipon tsaka yung manok na Tagalog. Tapos ari din po sinabawang ari mga kapinsan. Tapos ari nga po pala nilang pandiin ng talaba at tsaka po ari mga hipon.
Kan
Ay paano? First bite. Maraming salamat Panginoon. Busog na naman maghapon. Si Kapinsan T V ay talaga naman panalo mga pagkain din mga kapinsan. Bale sa pagpunta nga po pala namin din sa Iloilo ay namit din nga po pala namin ang kanilang mayora, Honorable Raisa Treñas. Nakipagkwentuhan kami mga kapinsan. Tapos paglabas namin napansin ko talaga na pagkakalinis naman husay dyan. Walang mga saber-saber na kuryente din sa Iloilo. Ay paano gang hindi? Ang kuryente pala din mga kapinsan ay more power.
Tapos
Tapos napag-alaman ko rin po na napakadalang daw po mawalan dito ng kuryente. Tapos meron dito mga substation.
Tapos
Tapos meron din po silang customer service office na twenty-four seven naglilingkod. Sa tunay lang kung ano madadala sa atin sa Batangas ay talaga naman napakalaking magiging alwan ng ating mga kapwa Batanggenyo.
ay
Bukod sa mura na ay talaga naman napakadalang pamawala ng kuryente. Iyan ang more power, may magandang serbisyo, mura ang presyo. Abangan nyo po yung mga susunod kong vlog din mga kapinsan at marami pa kayo matutunghayan. Ay siya, thank you!